Hello mga animal! May panibago tayong vlog ngayon. Yan. At ngayon ay pupuntahan ko yung uh, Chong Hua Hospital Mandaue, yung medical arts po. Kung napansin niyo po is uh, matagal-tagal na din akong hindi nakapag uh, video, no? Sobrang tagal na. Kaya ngayon uh, pupunta ako doon sa Chong Hua, Chong Hua Medical Arts. Eh, kasi puntahan, pupuntahan ko yung doktor ko. Nasemento kasi itong paa ko dahil may fracture. Yung sesamoid nga ba yun? Sesamoid bone yata yun. Yung, fra yung fractured ko. Pero kaka ano lang, kakakuha lang ng semento nito last week nung fifteen. At ngayon, uh, magpapapollow up, check up tayo para ano, mabigyan naman tayo ng ano, mabigyan tayo ng fit to work para makapagtrabaho naman tayo ulit, para mabalik tayo sa trabaho. Yan. Kasi pag walang walang trabaho eh, walang sweldo, wala tayong pera, hindi tayo mabubuhay niyan. Alam nyo guys, mas mabuti pa na ano, mag-ingat talaga sa pagdrive. Kahit yung akin, hindi naman sa aksidente yun. Na ano lang talaga, na fracture lang talaga yung sesamoid bone ko. Sobrang kati ng semento talaga, talaga guys. Pag masemento yung paa mo, hirap kang lumakad, hirap maligo, hirap ma, ano, pupuntang banyo, C R, ganun. Sobrang hirap.
Kaya mga animal, dapat uh, mag-ingat talaga sa pag-drive, no? Katawan lang ko sa akong doktor kay before ko napat natangtang ning semento na ako, niana naman ko sa akong doktor nga, "Dok, pwede na ba ko mag-jogging, Dok? Tangtangan na akong semento." Pagkabastilan, pag-iingon niya, suwal, sulay, barog. Agoy, mura ko bata nga di ka maom barog ay. Na, way kusog ako ang tiil kung asa gisimento. Kinsa may kay bawo nga wa man day kusog day og bag-o lang matangtang ang semento. Wa jud ko kay bawo ato, wa jud ko ilamag. Sila kada sila mga kusog mo na, kusog mo na lamanagan kita. Chill ride naman ta, awa ko na tong daga na to, forty ra. forty ra nang daga na to. Kay nakagi naman tag semento. Pait man jud kay kahimtang mo ta nga hinahinay lang ta. Pero kanang mga viewers nato nga Tagalog karon ra ay kabalaka kay tagaan ka ng subtitles. Mura taga anime, no. Mura na subtitles ba para makasabot sad mo ba. Eh kapoy kay si Tagalog tay. Kapoy kay si Tagalog niya mao gyapon nga atong tinuryaan bisag mao mao gyapon atong gusto natong idalikyat sila, katawaan man gyapon ta kay porte natong gahiya sa ato ang accent na to. Nagpasalamat ko sa R M Moto Safety Helmets sa ato ang helmet nato karon. Nagigamit nato sa pag-vlog nato karon, no. Tawagi lang sila or mo kuan mo sila ang Facebook page nila nga R M Moto Safety Helmet na. Saan? Malapit na tayo. Guys, uh, tapos na tayo sa itong medical certificate fit to work ko.
So makakatrabaho na tayo. Makakasimula na tayo sa pagtatrabaho. Eh, hindi ko alam, may bayad pala to. two hundred. Yan guys, uh, papauwi na tayo. Kasi nakuha na natin yung fit to work na medical certificate. Para naman makapagtrabaho tayo. Sinabi ng doktor ko kanina na pag may karamdaman kayo sa kagaya sa akin na akala ko yung ugat yung naipit, kaya three weeks bago ako nagpa-doktor. Di ba kadalasan sa atin pag sabihin na naipit lang yung ugat natin sa kamay, mga paa, ganun, di ba? Eh, papalipasin pa natin ng oras kasi may paminsan-minsan eh, mawawala lang yan, di ba? Pero sa akin, three weeks, sabi ko, magpapadoktor na talaga ako kasi sobrang sakit talaga. Namamaga yung paa ko eh. Nako.
Tanga-tanga ng mot- nakamotor. Ba't siya dito, eh, mag-straight pala siya. Kung napapansin niyo itong motor ko guys, itong nasa left niya, hindi to clutch, hindi to clutch. Ano to? Brake. Rear brake po to. Kinonvert ko lang.
Go fix yourself!